Hello mga auntie! For today's video, kayat ko met nga, wow. <laughs> Kayat ko met nga ipagyabang ti <laughs> no kasano ti ma-achieve ti long hair. Opo, possible yon. Mabalin. Basta tiyagaan lang. Kastoy ni. Kita nyo met daytoy buok ko idi unang panahon.
Noong kabataan natin. <laughs>
Kabataan. So, ayan, yung hair ko noon, hindi naman talaga siya makapal, hindi rin siya mahaba.
Manipis lang talaga siya.
Grabe ni. Kasta ti buok ko idi elementary, high school. Hindi naman talaga siya mahaba. At ano ta, nakalaw kaman ublan tan, haday. Nakaman ubla law niya, 2018 yata.
Kasi hindi ko kayang pagandahin ang aking katawan, kaya yarn, yung hair na lang natin ang ilalaban natin.
So, ayun, aloe vera. Kailangan tayo ti aloe vera, itlog ken kamatis. Dakal di kamatis tayo. No andi aloe vera, di kamatis lang, itlog, haman. Kasi ang aloe vera, mayat i aloe vera dadan. Kasi very effective siya diya hair tayo. Itlog, kaman pako yan ni, kaman padukay, kamatis, mayat met ni man maging glossy ngay, kaman mulihang i buak, tan huta durable. Mabalin, mayat met lang ni laokan tayo na oil. Mabalin i coconut oil, haman. Tapno ngay ka, at least ato ka i-minimize i dandruff, tan na to ka i-moisturize iya hair tayo. Aman. Tapos, awn, haday essential oil, haday kangkon ta agay, haday coconut oil, mayat iya. At haday procedure, hay amagan tayo, haday aloe vera, i-chop-chop tayo, tan haday itlog, haday kamatis, tan haday i-prepare tayo asa. Tapos haday aloe vera, i-ukihan tayo. Ngem mabalin met ket ni agtanggan ag tayo ukihan, ngem mas prefer kon ukihan say white, maymayat ni itibtibaw. Aman, alaan tayo ma-inlak i ma white part. Mabalin niya i-chop-chop tayo na gigigal, uno mabalin ni waday blender tayo, mabalin ni i-blend tayo. Panalaok tayo lang diya kani blender, uno kat di maanggan hakay ni mangkok, haday hakay ni bowl. Tapos, i-blend tayo, uno kat i-chop tayo gigigol.
Ni pinuan tayo usto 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 at say man-aadom ida. Ilaok tayo ya coconut oil, huta, meron ni mana, ta niyog. Mantika niyog. Aman, mayat ni iman, mabalin i 4 to 6 drops lang. Tapos haday hakay ni kamatis, maymayat met laeng ilaok tayo ya. I-chop-chop tayo gigigot no andi blender tayo niti. Tapos itlog, laokan han tayo ilaok law iya white ni itlog. Ganon, i-separate tayo. At hama yellow itlog, mabalin law ni hida tayo. Haday white lang eh kailangan tayo. Kasjay. Tapos i-blend, at heman iinga, manlalaok. Tapos ilaok tayo da, ay pan italo tayo bowl, at han tayo law, mabalin tayo law ni apply. Ganon. Aman, i-massage tayo lang diya kaaniya scalp tayo, diya kaaniya roots ni buwak tayo. Mas maymayat ngay diran ni talaga nga ditoy scalp ti buok tayo ta diya masapul ni healthy diran iya scalp ni buwak tayo. Ta no han nga healthy ti scalp tayo, ay naku, ang mahirap. So nga masapul nga itutok tayo ngay ditoy, kailangan alagaan natin ang ating scalp. Amo na anhagig ni itibtibaw ngem worth it. I-try no mayat nga talaga numan. Gapu ta andi shower cap ko, isa lang akong dukha. <laughs> Mabalin ni manguhal kayo shower cap o no nga higak, cellophane laeng is sapat na. Tapos, hakay ni importanteng tips, ano, uta ngay, no i-dry tayo nga ibuwak tayo ngay ket ag tayo iguhugo. Di maka ni towel tayo ngay kaiguyod lang ni at say ma-dry ngay higato. Ta no iguhugo tayo, man-cause ngay ni breakage, man-cause ni aday kama mabahba, madadal iya ngay ya buwak tayo. So, be gentle lang. Tapos, no higak, agak man-shampoo inaggaw. Tap kaman dry ngay imaha buwak. So, kailangan niya, no higak, man-conditioner ak ni hay inaggaw. Tapos, no next, agak man-shampoo ak, no next, agak ngay ya ko yan. Tapos, no hanak lang ngay nga, hanak lang Suklay, hanak lang, piya ngaran ni mana. Hanak agayhay lang i buhok ko no nakpat ay na-dry law ni permi. Tapos no waday time ko, nak ngay kaman akal ni split ends ko. Sorry, dakal iday aso mi dya. Kamangala. Hatan, nakai ko yan. No free ak lang ketdi. Tapos ngay maiwasan talaga no waday split ends. Ngem no higak at least apil unay ni permi split ends ko. And then, ito na ang ating final result. Ayan, man suklay-suklay kita ni man. Say amon oo. <laughs> At say tibaw yo. Mas ando kay buwak ko niya, haday ni video nga ikot way back 20, basta anong tala, 2020 yata. So, ngayon, mas mahaba na naman ang aking buhok. Inggana diya law, lampas to law i tuhod ko. <laughs> Di ba? Pagkaanti. Chud. Ayan. Oops. Ganon. Ganda-gandahan. So, ayun. O, tingnan nyo. Kapag gusto nyong i-try, you can try it too para mapadasan nyo met, no? Talagang effective siya. Aha. Ganun. Okay. O, ang daming pasakalye, ganon. Ganyan-ganyan yung ating buhok. Maganda talaga siya na huwag, isa pang tips is huwag paliguan palagi ang ating hair kasi na ano ay natatanggal yung natural na oil na pinoproduce ng ating scalp para maging, ginagawa niya kasing smooth ang ating hair. So, ayun lang for this video. Bye-bye. Thank you so much for listening.